Ayan guys, alay lakad. Punta kami ng tuktok ng bundok. Yan, ang dami namin.
Mag-live tayo, mag-live.
Huwag kang mag-live, pangit tayo sa live.
<laughs> Naka-video ka lang.
Oo, video lang, wag sa live, gatay.
Pangit na nga, no? Wala nang effects-effects sa live.
Malalaman yung <laughs> totoong mukha natin.
Hindi, why effect yung live kasi wala na makita.
Wala na.
Walang kita sa live. Oo.
Para lang yun sa hindi pa monetize.
Baho!
Oo.
Ano? Ay! Chutofu ba?
So tofu, meron bang nagluluto dito?
Parang yun yung amoy.
Ayun, susundan natin to sila, oh. Doon yan sila pupunta. Guys, ang dami namin, guys, oh. Ako yung tour guide kunwari. Tignan mo yung pangit na yung boses ko, pero ang ingay ko pa rin. Ano pa kaya kung wala akong ubo?
Pwede ikaw na.
Pwede ba ito? Sakura din to. Wala pa siya.
Wala pa yan, March pa yan.
Oh, di ba, madam?
Oh, iba yan, iba yan.
Hindi pa siya namumulaklak.
<laughs> Ano yun?
Oy, meron din siya.
Ate, tama yun, ate. Oh, ito yung akin na. Pero andito yung cellphone ko. Pero yung...
Ano, meron din.
<laughs> Ayan guys, oh, di ba?
Oy, wait lang.
Uy, hinihingal na ako. Kunti pa lang yung inakyat natin.
Meron din ako. Wait.
Langga.
Chutofu talaga yan.
Oo, amoy tofu.
Hi!
Hi, mga kabayan.
Nag-hiking kami. Hi, mga kabayan.
Oo. Hello sa Philippines. Welcome to Taiwan.
Paano ba ito, Ning? Ay, kailangan hindi makuha yung ano-ano.
Eh, ready mo na yung camera mo, bibi. Sasakay ba sa clock? Maglalakad daw tayo eh. <coughs> Ayun oh, ang daming naglalakad dun oh. Eh, ano to dito? Yan ang mahirap pag hindi tayo marunong magbasa. Saan to? Saan to? Lintiks na, baka naligaw na tayo. Madam! <laughs> Asa ka sa clock, layo pa yun. <laughs> Oo. Magtanong-tanong tayo, baka maligaw tayo. Tignan mo yung iba, wala pang bulaklak kasi kakaumpisa pa lang kasi.